Libo-libong kahon ng mga pekeng tsinelas at sapatos ang nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa isang warehouse sa Pasay City. Balitang hatid ni Isay Reyes.
Nang pasukin ng mga opisyal ng Bureau of Customs ang isang three-story warehouse sa Russell Avenue sa Pasay City, tumambad sa kanila ang 28 kwarto na may lamang mahigit 10,000 kahon ng umano'y pekeng mga sapatos at tsinelas. Nakakuha raw ang Customs ng intelligence report kaya agad silang nagsagawa ng surveillance.
Nung pinuntahan natin, totoong napakarami ang laman. At nung hanapan natin ng mga dokumento, wala silang mga dokumento, iba't ibang brand names itong mga nandito ngayon. Mga peke actually.
Nilalabag daw ng warehouse ang RA No. 8293 o ang tinatawag na Intellectual Property Code of the Philippines.
At this time, yung talagang owner ng mga nag-imported products na to, iimbestigahan pa. And there's suspicion na ano yan, na connivance ng possible Chinese nationals and Filipinos.
Ayon naman sa administrator ng building, hindi niya alam na iligal ang mga produkto dito. Ayon sa abogado ng kumpanyang Nike at Converse, malaki ang epekto ng mga ganitong pekeng produkto sa kanilang negosyo, sa ekonomiya at maging sa mamimili.
A lot of money is being lost because of the continued influx of pirated goods.
The government is deprived of revenues, yung taxes, duties and taxes. Tapos yung legitimate manufacturer or distributor in the Philippines, lahat sapul dito. Pati kasama na rin dito ang mga mamimili, lalo na ang consumers. Bakit? You are deprived of a good quality product.
Tinatayang 25 million ang halaga ng mga sapatos at tsinelas na nasabat ng customs mula sa napakalaking warehouse na ito. Pero hanggang sa mga oras na to, hindi pa rin humaharap ang may-ari. Pansamantala munang ilalagay sa kustodiya ng customs ang lahat ng nasabat na produkto habang nagsasagawa sila ng investigasyon. Isay Reyes, GMA News.